Dito ay bumigay si Sean at pakiramdam niya ay hindi na niya kayang tapusin ang ensayo.
Sa sobrang pagod ko, hindi ko na matatapos.
Umabot pa sa puntong napagalitan ko siya dahil napansin ko na kulang ang focus na ibinibigay niya.
Napagalitan ka, yumuko ka at hindi ka palaban, uwi ka. Hindi pwedeng okay ka lang kapag okay yung ensayo, kapag lahat lang masaya. Lumaban ka!
Makayanan at matapos pa kaya ni Sean ang ensayo na haharapin niya? So ito na nga guys, nag-umpisa na kami mag-ensayo and kaya ako napagalitan si Sean sa part na to is because itong footwork na pinag-uusapan dito sa specific drill na to, ito na yung maraming beses namin ginawa nung nandun pala kami sa bahay sa third floor. At doon ay madali niya na-execute ang drill na to. Ang pagkakaiba lang naman nito is dinagdagan ko ng jump shot. Pero hindi niya makuha at nalilito siya at dito napansin ko nga na parang wala siya sa focus.
Tumingin sa akin, naintindihan mo ba ako? O hindi? Normal mo yun. You're not showing effort. Magkaiba yung mabilis sa full speed. Mabilis naman yun. Pero hindi mo full speed yun. Ano ba, lalayo ba ng effort mo? Kung magpapahinga ka muna sa pambangan. Come on, I'm telling you, this is not going to be easy. Pag napagalitan ka, yumuko ka at hindi ka palaban, uwi ka. Hindi pwedeng okay ka lang kapag okay yung ensayo, kapag lahat lang masaya. Lumaban ka!
At matapos nga ang moment na to ay napansin kong unti-unti na naibalik ang focus niya. Maaaring ang iba sa inyo ay nagtataka sa ginawa kong action. Hindi kasi sa lahat ng pagkakataon ay applicable ang malumanay na approach. Minsan ay kinakailangan mo sumigaw para magising ang estudyante mo. And kagaya nga ng sinabi ko, this training is not for the weak-minded. At yun ang makikita natin kay Sean ngayon. So guys, ito na, nagpatuloy na kami sa ensayo at dito ay unti-unti nang nakukuha ni Sean.
Minsan kasi, Sean, nandito yan at saka nandito. Wala yan dito sa katawan. Get me? Akala mo ikaw lang sa legs. Sakit ng legs ko. Pero kaya hindi mo magawa kasi nandito yung utak mo. Pag nilagay mo dito at saka dito, tapos yan. Ito. Oh, okay na.
Pero guys, short commercial muna tayo. Alam nyo ba na babalik na ang Mavs Academy Training Camp sa Quezon City? Ito ay gaganapin sa Don Antonio Heights, Quezon City on November 11. So guys, last 3 days na lang at pwedeng pwede pa kayo humabol. So ano pang hinihintay nyo, message nyo na kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa ensayo on November 11. At sa dulong parte ng ensayo ay mas lalong naramdaman ni Sean na parang hindi na niya matatapos ang ensayo. Sunod-sunod ang shoot ni Sean na parang hindi niya na kayang i-shoot ang bola.
Bagal na eh. One more.
Ah!
0, 1, halika dito.
Dito ay niremind ko siya kung ano ba ang dahilan ng pagpunta niya dito. Dahil naniniwala ako na kapag naalala niya to, ay babalik at madadagdagan ang gigil niya sa ensayo.
Yung sobrang laki ng epekto sa akin nun, nung pag-aano sa akin ni coach kasi na-motivate ako, na nanggigil ako, na-motivate ako na tapusin ko. Nung sinabi sa akin ni coach yan, parang ano, nagkaroon ako ng lakas ng ano, ulit, ng parang nawala yung pagod ko.
At eto na ang mga susunod na pangyayari.
Nice one! Nice one, Sean! Nice one! Perfect! Good job. Sige lang, konti dyan! Tira mo. Nice one, Sean! Get me? Nice one! Nice one! Anong sikreto? Okay? Focus ka dun sa gagawin mo. Focus ka dun sa aabutin mo. Okay? Marami pang mas masakit sa'yo. Susunod na araw, susunod na linggo. Okay? May mga araw na lagnatin mo. It's a part of it. Okay? Pero focus ka dun sa gagawin at aabutin mo. Okay? Go! Go! Nice one! Good job! Okay lang. Last three ka. Last three ka. Go! Nice one! Nice one! Nice one! Last two! Hinga konti. Mabagal. Hinga konti. Yung last two mo. All out tayo. Okay? Ano muna to? Sige, go, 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 go. Guys, cheer nyo si Sean. Last two. Go! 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 Speed! Go! Nice one! Ang request ko sa'yo ngayon is i-all out mo yung pinakamabilis mo. Medyo mabagal lang. This is the last one. Sagad mo. Sumablay ka, pumasok ka, sasagad ka ulit. Okay? That's how you end it. Come on, ready? Go! Nice one! Nice one. Good job. Good job.
Good job. Good job. Good job. Last one na lang. Last one, last one. Last one. Last one, last one. Forward, go. Go! Nice one! Nice one! Let's go, bud! Good job, good job. You did great.
Yun nga, kasi naisip ko din, tama nga si coach kasi dapat talaga lagi all out. Pag nag-ensayo ka, dapat laging all out. Kasi nandun yung ano, pag-improve mo. Kasi dun mo makikita eh. Kahit na, yun nga sinasabi ni coach, maliit lang yun na detalye pero kapag inano mo yun, malaking impact nun sa game.
Nung matatapos na tayo, nung last 10 reps na, dun sa last game, sabi ni Sean, 0 pa ako, 1 pa lang ako. Okay. Everyone was dying. Hindi ka makashoot. Nung kinausap kita, saan ka kukuha ng strength mo? Saan ka kukuha ng strength mo? Sa isip mo, sa puso mo, sa gusto mong gawin. Nung sinabi ko sa'yo, ano nangyari? Na-shoot mo, hindi mo lang na-shoot, na-shoot mo ng mabilis nang hindi ka nagsaslow down. Kasi there's an extra strength pag alam mo paano i-unlock yung gusto ng puso mo. There's an extra strength para yung fuel sa kotse. Naka-empty na, pero may extra fuel yan, makakatakbo ka pa rin. Okay? Pero dito, sa ensayo natin, hindi mo basta-basta magagamit yung fuel na yun. Not unless you know how to unlock. Not unless alam mo kung paano mo siya bubuksan. The inner strength na meron ka. At hindi lahat ng tao kayang maabot yung inner strength na yun. Kasi most of the time, pag napapagod ka na, hindi ka naaabot dun. Sa stop ka na dito.
So ayun na nga guys, natapos ni Sean ang ensayo na akala niyang hindi niya matatapos. Ito ang epekto kapag naalala ng isang tao ang dahilan kung bakit niya ginagawa ang ginagawa niya. At napakatindi ng ganitong klaseng mentality, lalo na kapag na-develop ng husto. Kaya't hanggang dito na lang muna guys, at sana ay may natutunan kayo sa ensayo na pinagdaanan ni Sean. Excited ako sabihin na magiging part ako ng Pilipinas Super League. And hindi lang yon dahil magiging accessible na siya para sa inyo dahil nasa national TV na at mapapanood natin sa IBC 13 every Wednesday, Friday, and Saturday 6 to 10 p.m. Kaya guys, magkita-kita tayo sa opening ng PSL President's Cup on November 9 sa Smart Araneta Coliseum dahil ito ay free admission, free tickets. Punta lang kayo sa entrance para makakuha ng ticket and marami rin silang mga paraffle. At magiging sobrang exciting to dahil makakasama din natin dito si Bamboo, si Yuki Takahashi, and marami pang iba. So again, magkita-kita tayo on November 9 sa Smart Araneta Coliseum sa opening ng PSL. And para sa mga gusto makakuha ng mas marami pang information, please like and follow their Facebook page, Pilipinas Super League.
Highly physical. It's been a close ball game. What a dominant showing on the other end. Good up fake! And puts it in! Wow! Oh, good move. The tenacity, the energy.
All day to shoot.
Ito, meron na namang action sa ilalim. No hesitation. Hindi rin papatalo yan. What a ball game. That's the way to finish the basket. Look at the hesitation.
All the way to the basket.
He will Grabe.
Five.